Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos upakan at balatan ng mag-amang Duterte ang pamamalakad ng nakaupong presidente na si Bongbong Marcos, ay kaagad na nagkaroon ng usapin patungkol sa naiisip ng dating Pangulo na si Duterte at dating House Speaker na si Alvarez na mas mainam anya na bumukod na lang ang Mindanao sa gobyerno ng Pilipinas dahil hindi maganda ang pamamalakad ng ating gobyerno. Maliban pa dyan, ay dahil sa kayang-kaya raw ng Mindanao ang mabuhay at maging mas masagana pa kahit na walang tulong mula sa Luzon at Visayas, dahil ang Mindanao ay sagana sa natural resources na siyang magdadala ng asenso sa buong lugar. Kung may mga natuwa ay mayroon ding hindi nagustuhan ng planong ito ng dating Pangulo at dating House Speaker.
Anong iiwalay? Dahil nakakuha na ng fifty-one billion pesos at yung mga ibang distrito napabayaan nyo at uh, hindi nyo naalagaan. Tapos iniisip nyo sarili nyo lang. Eh, ba- bakit naman ganon?
Kaagad na sineryoso ng karamihan ang pahayag na iyon at may mga lumabas pa na mga suhestyon na kailangan daw arestuhin sila Duterte at Alvarez dahil sa balak nilang ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Nilinaw naman ni Alvarez na ang kanilang suhestyon ay walang kasamang planong pag-aaklas sa gobyerno. Bagkus, isa itong mapayapa at gagawin sa legal na pamamaraan. Pero duda ang pamahalaan dito dahil tila naalarma ang iilan sa pwedeng mangyari kapag hindi ito inaksyonan ng gobyerno. Kung kaya't kaagad na nagpalabas ng statement si P N P Chief Benjamin Acorda. Ayon sa kanya,
I'm very confident that the P N P is uh, one hundred percent na ayaw na at uh, isa ang tututol at gagawin ng lahat ng paraan at uh, ipaglalaban ng ating bansa ay uh, stand united at uh, uh, will be firm na papanatilihin uh, ang uh, what is embodied in the Constitution uh, as defined uh, na territory natin ay we will keep that.
markado na ngayon sa P N P sa pamumuno ni Acorda ang anumang grupo na nagpaplano o nagbabalak na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Hindi lang ang P N P ang tila alerto sa banta na ito, kundi pati na rin ang A F P. Biglang nabahala ang mga Duterte sa biglaang pagdating ni A F P Chief of Staff Romeo S. Brawner Junior sa Camp General Manuel T. Yan Senior sa Mawab, Davao de Oro noong atres ng Pebrero. Pinaalalahanan ng A F P Chief ang mga kasundaluhan na nakabase doon na maging tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin at panatilihin ang kanilang motto na One A F P, One Philippines.
Nang makarating ito kay Attorney Harry Roque ay kaagad itong napasabi na baka plano na raw ng pamahalaan na buwagin ang Task Force Davao na nakabase sa lugar ng mga Duterte. Ang Task Force Davao ay mga sundalong nakabase sa Santa Ana Wharf sa Barangay Leon Garcia kung saan nakatayo ang kanilang headquarters. April sixteen, two thousand three, nang ito'y mabuo matapos ang pag-atake ng mga kalaban ng estado sa Sasa Airport at Sasa Wharf sa siyudad ng Davao. Ang grupo ng mga sundalong ito na pinaniniwalaang umaabot sa bilang na pitong daan o mahigit pa ang siyang tumutulong na mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa Davao City. Nabahala ang mga taga-suporta ng dating Pangulo na baka raw bubuwagin na ng gobyerno ang Task Force Davao dahil alam nilang tapat ito sa mga Duterte kung kaya't posibleng pumanig ito sa kanila sakaling matuloy man ang pag-aresto sa dating Pangulo na may kinakaharap sa I C C. Pero ayon naman sa tenth Infantry Division spokesperson Major Mark Anthony Tito, wala raw silang natanggap na order mula sa pamahalaan na kailangan ng lusawin ang Davao Task Force. Klaro talagang walang tiwala sa isa't isa ang mga Duterte at Marcos dahil sa kanya-kanya silang espekulasyon sa bawat plano at galaw ng isa't isa. Dudang pamahalaan ni B B M na posibleng magrebelde at magudyok sa mga tao na mag-aklas ang mga Duterte. Kaya kaagad itong gumagawa ng hakbang para maipakita na alam nila ang binabalak nitong gawin. Ganon din ang mga Duterte. Wala rin silang tiwala sa sinasabi ng Pangulo na hindi hahayaan ng Pilipinas na mangialam ang I C C. Sa totoo lang, malabong mangyari na manghikayat ang mga Duterte sa mga tao na magrebelde sa pamahalaan at ipilit ang paghihiwalay ng Mindanao dahil alam nilang kalaboso ang kanilang mapupuntahan. Nasa pamahalaang Marcos ang lahat ng kalamangan sakaling maging full scale na ang away nila ng mga Duterte dahil sa sila ang nakaupo ngayon sa gobyerno. Sa panig naman ng mga Duterte ay malabong ipilit ng pamahalaang Marcos na arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at iba pang mga akusado lalo na si V P Sara dahil siguradong magkakagulo sa oras na gawin nila ito dahil hindi maipagkakaila na napakarami pa ring taga-suporta ang dating Pangulo. Kahit pa nakaya ng pamahalaan na gawin ang pag-aresto pero isa lang ang sigurado na kailangan nilang maging handa sa gulong maaaring maidudulot nito. Ikaw, naniniwala ka bang papalag ang mga Duterte at magkakagulo sakaling arestuhin ang mga ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.